Mapagpalang hapon po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Welcome sa aking vlog. Dito ay may konting kaalaman lang tayo. Ang about dito sa Fort Canning Lighthouse o ang history ng Fort Canning Park. Ang Fort Canning Lighthouse ay ginawa noong nineteen oh two para makatulong sa pag-navigate sa mga ship papunta sa Singapore Harbor. At noong two thousand fourteen, ang Fort Canning Park Lighthouse ay pinailaw ulit pagkatapos ng isang mahigit kalahating century, at ito ay may taas na thirty-six meter na taas. At ito ay para sa, nilaunch po ito para sa first time maritime trail. At naisara pala ito noong nineteen fifty-eight. At kung nakikita nyo po yan, yun yung Raffles House. Ang Fort Canning Lighthouse po ay importante sa maritime landmark dito sa Singapore. Ito ay kinokonsidera bilang parte ng, uh, labing tatlong significant lighthouse on the Strait of Malacca. Its origin back to the early British Company of Singapore. Noong World War Two, although ito ay noong nineteen seventy-nine, ito ay na-take down pala at nilipat sa Maritime Museum ng Singapore. At ang lighthouse po na ito ay may tatlong klase ng lighthouse dito sa Singapore, anim na lighthouse. At ang president, ang present lighthouse po ay itinayo malapit sa mga original site. Fully functional po yan at nare-represent sa contribution ng maritime history of Singapore. At kung gusto pong bisitahin ng mga turista o mga, uh, lokal man, ito ay may replika para maintindihan o maunawaan nila ang history ng lighthouse o ang Fort Canning at ang kahalagahan nito ng panahon ng World War Two. Kung mapapagawi ka dito, talaga namang mamamangha ka sa lugar kasi napaka-greenish na paligid. Alagang-alaga, malinis, at talagang mamamangha ka sa mga puno na hindi nabubuwal kahit anong ilang daang taon na ang nakakalipas. Marami mga punong naglalakihang puno dito sa paligid na to at talagang alagang-alaga nila. Makikita mo yung kung paano nila alagaan yung mga halaman dyan, mga bulaklak.
At kung ikaw ay mahilig maglakad-lakad at mag-walking, mag-running, o kaya mag-cycling, isa ito sa mga pinupuntahan ng mga kabataan, mga buong pamilya at bonding nila. At kung may alaga ka ding aso, pwede mo ditong ipasyal, kaya lang doon sa buong pamilya o sa mga namamasyal naman, kailangan maghanda lang kayo ng payong, tubig, at uh, ang mahalaga ay may sunblock kayo kasi wala pong shelter at medyo madis- may distansya ang mga lugar na pagsisilungan para makapag, lalo na kapag umuulan, kaya kailangan lagang, laging handa. Pero nakakatuwa lang pala yung mga lugar na to ay mayroong kanya-kanyang uh, simbolo o nangyari ng mga panahon na yon. At kung nakikita nyo po yan, yan po ay ang Sang Nila Utama Garden. Ay may mga kasaysayan po yung lugar na yan. Yun po ay pala ay named after the King of Singapore. The Japanese feature as such as split gates and a symmetrical layout. At yan, kahit wala kang kasama, pwede kang makapag-selfie gamit ang iyong selfie stick o selfie na iyong magagamit. At ako ay naglalakad lang mag-isa, nagpapapawis. Ito po ay located sa Fort Canning Park. Tapos, after the first of the accent kings of Singapore as the such a garden has a Southeast Asian, may especially the architecture of accent Indonesia and Malaysia. Keeping, keeping the theme, may mga pond din po at saka mga water lily sa lugar na yan. Kaya alagang-alaga po yan ng mga tao. At talagang alaga ng Singapore. Hindi ko pa, pa naman po nalibot lahat. At ito po yung tinatawag na Sally Port. Yan po ay uh, gateway o taguan po ng ano para makapaghanda sa kalaban.
At na-amaze lang ako, umakyat talaga ako sa taas. At pagtingin ko, yun pa rin, yung paligid pa rin ng Fort Canning Park. Hindi ko naman nalibot lahat, kaya lang nakakapagod din, pero worth it. Nakakatuwa kasi nalaman ko yung mga ganong history ng Singapore. History pala ng Fort Canning Park. At ayan, palabas na po ako sa Sally Port na tinatawag. Ayan, sana po ay may natutunan kayo kahit konting kaalaman. Maraming salamat po. God bless.